Antonette, hindi pa ready sa second baby nila ni Whamos dahil dito. Ipinagbubuntis na ngayon ni Antonette Gail ang ikalawang anak nila ng kanyang partner na si Whamos Cruz. Bagay na ikinagulat ng kanilang mga fans nang ibinunyag nila ito sa kanilang bagong vlog. Habang kita-kita ang tuwa at pananabik ni Whamos para sa bagong biyayang dumating, ibang emosyon naman ang ipinakita ni Antonette, mas seryoso, mas emosyonal at may halong pag-aalinlangan. Para kay Whamos, matagal na niyang gustong sundan ang kanilang panganay na si Mature, na ngayon dalawang taong gulang na. Para sa kanya, ito raw ang tamang panahon para palakihin pa ang kanilang pamilya. Ngunit para kay Antonette, tila hindi ganun kasimple ang lahat. Sa simula, ibinahagi ni Antonette na may personal siyang plano bago sundan si Mature. Gusto raw sana niya mangyari ito kapag kasal na sila ni Whamos, upang mas buo at mas handa sila bumuo ng pamilya. Dagdag pa niya, plano niya rin magbuntis sa mas maaga para bago magpasko ay nakapanganak na siya. Gusto ko pag nagbuntis ako, yung bago magpasko, nanganak na ako. Kasi feeling ko kapag dinadaanan ako ng Pasko, sobrang tagal ng pagbubuntis mo, paliwanag niya. Ngunit tila hindi ang kanyang plano ang nasunod, kundi ang kapalaran. Ayon kay Antonette, hindi pa rin siya makapaniwala sa biglaang pangyayaring ito. Hindi lang siguro talaga mag-sink in sa utak ko na totoo ba to? Hindi ko in-expect na magbubuntis ako ngayong taon kasi ayoko pa nga, kanyang pahayag. Mas dama rin naman na niya ang kaba ngayong pangalawang pagbubuntis kumpara noong una. Mas parang yung una kong pregnancy, hindi ako kinabahan. Pero dito sa pangalawang pregnancy ko, parang mas kinakabahan ako, dagdag niya. Ayon pa kay Antonette, mas matindi umano ang kaba niya ngayon. Dahil pakiramdam niya ay kaagaling pala ng kanyang katawan mula sa unang pagbubuntis tapos buntis na ulit siya. Aniya, parang ngayon pa lang siya nagsisimula mag-enjoy at lumabas-labas. Pero heto't panibagong pagbubuntis na naman ang dumating. Gayunpaman, hindi rin maitago ni Antonette ang kasiyahan at pasasalamat. Ayon sa kanya, wish na sana ay maging babae na ang kanilang pangalawang anak para makumpleto na ang kanilang pamilya. Kung girl and boy na, tapos na, ayoko na mabuntis pag nagkaroon ako ng girl and boy. Pero syempre, sobrang thank you pa rin kay God sa binigay niyang blessing, sabi pa niya. Ngayon, habang excited si Whamos at si Mito na magiging kuya na, marami ang nagpaabot ng pagbati at congratulatory messages para sa magpartner. Buong suporta rin pinadalhan si Antonette na encouraging words na huwag masyado mag-alala dahil kakayanin niya ulit tulad ng una. Para sa kanilang followers, isa itong panibagong blessing na dapat ipagdiwang.